Itong panahon, panahon ng graduation, mababakas sa mukha ng mga bata at magulang ang saya dahil gagraduate sila. Pero paano na lamang kung yung sayang ito ay mababahiran ng lungkot at dismaya? Ganito po ang nangyari sa isang graduation dyan po sa Iloilo, kung saan sa videong ito mapapanood ninyo kung paano nadismaya ang mga bata at magulang at ilang faculty. Paano ba naman? Ito, panoorin ninyo.
Police for you.
Yung nagsasalitang yan, yan yung principal. Sa puntong yan, sa tagpong yan, pinapahubad ng principal ang toga, ang sablay ng mga graduates.
This is it. We are training our learners to be disciplined and obedient to authority. What kind of attitude are we giving them? What kind of practice and what kind of examples are we giving them? Disobedience to lawful authorities?
Suksok niyo lagi mo.
Shall we stand? I don't want to see anybody with your hats and your togas because it is not in the order.
Nagsaylo ko man sa iyong nga eskwelahan daw. Hindi ka puslan niya. Amo na playas tapos luwaan ay.
And I want the class advisors to write the names of those who violated the authority. The parents are can no.
Itong galit na galit na umakyat sa taas, kumpronta yung principal. Mukhang isa sa mga faculty or teachers o teacher ng school na yan. Nagsisigawan yung mga bata eh. Ayan. Chini-cheer nila yung teacher na nagkumpronta doon sa principal.
Mister Nietes, put it in proper perspective. Okay?
Titingukan.
Sino pa namang hindi madidismaya sa pagkakataong ito, sa tagpong ito? Kung sa gitna sana ng napakasayang pagdiriwang, gaganituhin ng isang principal. Dapat prior, kung ayaw pala ng toga ng, ng paaralang yan, dapat prior pa lang sinabi na sa mga magulang na walang magtotoga. Mag-uniform na lang dapat. Hindi yung hinayaan toga during processional, nakaupo na dyan, dapat nung practice pa lang sinabi na na walang magtotoga, di sana hindi nabahiran ng lungkot at dismaya ang mga magulang.
You have to put yourselves in proper perspective.